Good morning! Nagbabalik ako. Nandito pa rin ako. And it's a fun, fun, fun Friday, mga kapuso. Eh ano pa nga ba ang mas magandang gawin kundi mag-relax, mag-swimming dahil sa init ng panahon. At narito nga po tayo sa isang napakagandang resort dito sa Pandi, Bulacan, ang Amana Waterpark Resort. At marami po silang bagong atraksyon dito. Ipapakita po namin sa inyo ngayon-ngayon na. Siyempre, isama nyo na ang inyong buong pamilya at barkada dito. Meron silang iba't ibang klase ng swimming pool. Eto na! Ipakita na natin sa kanila. Ito, yung wave pool nila, nakikita nyo, nako, napakalaki ng tsunami wave dito. Yan ang tawag nila kasi umaabot siya ng 9 to 11 feet. Ganon kataas. So, kailangan medyo ingat-ingat lang kasi medyo malakas din yung waves. Meron din po silang tinatawag na panda pool. Kung Fu Panda Twin Pool. Parang ito yung kiddie pool nila, mga 3 feet, tapos meron ding pang-adult na 3 to 5 feet naman. May makikita kayo dyan mga statwa ng panda na malalaki, na napaka-cute. Siyempre, maaaliw ang mga bata. At maliban dyan, ay meron din silang cave pool na may mga Batman characters. At pag nandun ka sa loob, para talagang isang cave, nasa isang kuweba ka. So pag medyo ayaw mong maarawan, ayan, medyo madilim sa loob. Tapos, ang kakaiba dito, ay may 3D design ito. Ang disenyo ng ilaw nila, merong ilaw sa ilalim at sa ibabaw pa ng pool. Mga nasa 3 to 5 feet din ang lalim nito. Ayan, para sa mga nagtatago sa araw, dyan tayo mag-swimming. <laughs> Para hindi masyadong mainitan. Siyempre, may iba pa silang bagong attraction dito. Puntahan natin si Tony Pet. Tony Pet, anong meron sa'yo dyan?
Thanks, Luan! Yun! Para naman sa mga kapuso natin na ayaw pa muna mabasa, mag-swimming-swimming dito sa waterpark na ito, abay, subukan ang bago nilang adventure dito, ang kanilang zipline! Bagong-bago! Ang haba, 750 feet at ang taas naman ay 350 feet din. At syempre, ang magandang balita rito, pwedeng sumakay isa, dalawa, tatlo, sabay-sabay. At pwede rin nakaupo, parang Superman, parang ito. O kaya naman eh, parang lumilingon, lumalangoy-langoy lang. Pwede rin yun. Eto na, susubukan natin ha. At kung gusto nyo sumakay ng isang pasada lamang, 150 pesos, 250 kung gusto nyo two-way. Balikan, my friend! Let's go for it! Para sa bayan! Let's go! Woo! Ang ganda ng view! Yeah! Bye-bye!
Sa pagsulong ako'y iyong kaagapay, pandi mabuhay ka.